Ang ating pong mahal na presidente, si Mayor Rodrigo Roa Duterte.
Ito yung so, sobrang sa Boracay.
Exercising the political will to rehabilitate the island. We appreciate your genuine concern for the island's future, our future.
Ah, Pangulong Presidente, ma- maraming salamat talaga sa kabutihan mo na pinakita sa amin at ah, ikaw lang talaga na Presidente ang nakapansin sa kung ano ang, kaka- ang pangangailangan ng katutubo dito sa Boracay.
At least yung mga Aeta.
Bayad na kami. So huwag kayo magpasalamat sa akin. Pasalamat kayo sa Diyos.
Di ba? So, hindi siya nag-grab.
And um, kami bayad na kami.
Hindi siya yung credit grabber. Grabe, nakakaiyak to. Di ba? Grabe yung mga nagawa ni Presidente para sa bayan. Hindi natin, ako, as, as lagi ako nasa social media, first time ko lang siyang nakita, napanood.
Meron po tayong ipapamigay na two hundred seventy-four hectares of land sa buong lalawigan po ng Aklan.
Hindi lang pala siya nag...
At dito po sa Boracay ay mayroon po tayong apat na apat na pamilya ng atin pong mga ati na makakatanggap po ng Collective Certificate of Land Ownership Award.
So, pambihira yun guys. Biro mo magpapamahagi siya sa mga Aetas sa Boracay ng uh, mga land titles para sa mga katutubo. Hindi lang pala na lininis niya ang Boracay, kundi nagmalasakit pa rin pala siya sa mga kababayan nating mga katutubo. Sobrang nakakamiss talaga to.
Hindi ninyo mapagbilihan. But siguro, pag wala na kayo sa mundo, ang sinabi ko during the cabinet meeting, we were discussing about it. And I told them, kung ipagbili ng mga anak ninyo, apo ninyo, milyon na yan. Ang sinabi ko sa cabinet, at least kayo, in your lifetime maybe, or yung mga anak ninyo, apo, makatikim ng pera na malaki. Yun ang konsuelo ko doon.
So yun nga, sino lang ba dito yung yung nakakaramdam na parang very nostalgic yung boses ni Tatay, na parang gusto mo siya uling mapakinggan. Gusto mo uli siyang tumayo sa entablado para magsalita, magbato ng jokes, at yun nga, mag, uh, mag-speech. Nakakamiss lang talaga. So alam mong tuwan-tuwa ang mga Pilipino.
Ah, mahal na Pangulong President, maraming maraming salamat dahil ah, kahit gabi na, kahit malayo, binigyan niyo talaga kami ng pansin na puntahan dito sa Boracay.
Grabe.
You just address me as mayor. I'm not into that kind of the presidente, presidente. Just address me as mayor. Mas komportable ako.
Ang ating pong mahal na presidente, si Mayor Rodrigo Roa Duterte.
Oh, ara na ta sa nine. So magbabay na ako sa inyo at maraming salamat po. Maraming salamat po.
Ay, guys, napanood niyo ba? So, sino ang presidente na yuyukod para sa mga Pilipino? Sino yung presidente? Sino ba yung mga naging presidente na ramdam mo yung respeto para sa mga tao na pure, na puro? Nakakamiss lang talaga si Tatay Digong. Nakakamiss lang balikan yung